Sino yan?
Anak ko si bibi ko.
Oh, love, love kayo, love.
Bibi? Ito na ako, mahal ko. Mahal na mahal ko si bibi ko.
Anong pangalan ba niya?
Ang pangalan? Sino nga ba?
Nakalimutan na. <laughs> Nakalimutan na.
<laughs> Mama, nakalimutan ko na, ma. Nakalimutan ko na pangalan ng aking pinakamamahal kong apo.
<laughs> O ano? Pinakamamahal mo, di mo alam pangalan.
Opo, nakalimutan ko. Kasi nagkinakanta man ako.
Ano nga pangalan niya?
Si Casey.
Ayun!
Casey na akong pinakamamahal. Isa pa.
O, sige.
Mahal ko yan.
Oo.
Si Casey Lynn.
Mm-mm. Ikaw nagpalaki sa kanya?
Ha?
Ikaw nagpalaki sa kanya?
Ako, siyempre.
Ah. <laughs>
Kulang na lang dumi, kulang na lang lumabas sa akin.
Yan, oo.
Kulang na lang dumidi sa akin.
Mm.
Pinakamamahal ko yan. Dalawa kami nagtulong ng kanyang ama. Pero ako, naglalabandira para may pabili ng gatas ang aking pinakamamahal ko yan. Mahal na mahal ko yan, ma.
Ah, sige. Ayan, papa niya.
Iban?